Yo! What's up mga Kayo Cubs? Magandang araw po muli sa inyong lahat. At syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po syempre dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan tong ating video ngayong araw mga bayang karerista, ay make sure na dapat nakalike na tayo at nakasubscribe. Pakihit na rin po yung notification bell or bell icon para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong araw mga bayang karerista, eh, wala tayong karera eh. Siyempre, meron lamang tayong maikling video na mga dapat nating abangan kabayong pwedeng madihado or pwedeng mayamado itong darating na linggo na to na sana makachamba nga po. Siyempre makakuha tayo ng yummy dividends. Yung mga ilan po nito ay mga talagang meron na na tingin ko nag-aabang lang ng mga magagandang karera or mga no bearing race. And anytime pwede talagang manalo kasi talagang uh, magaganda yung mga kinikilos, kaya sana ay matapat nga po. At siyempre hindi ko na rin papatagalin agad yan, bayang karerista. Eh pupunta na rin agad yan. Matapos lamang siyempre yung ating maikling intro. Kaya tara and let's go mga ka-yo Cubs. At gaya nga po ng nabanggit ko kayo sa ating intro mga bayang karerista, ay meron tayong mga iilan ditong nailista ng mga kabayong dapat na nating abangan. Kaya kung may hawak ang ballpen dyan at papel, eh, huwag niyong kalimutan ilista to. Baka makita natin to sa susunod na mga lineup ngayong linggo na to mga bayang karerista, makadihado ito. Kaya tawag ito, eh, simulan na natin yung ating mga dapat abangan kabayo. Siyempre hindi ko na rin papatagalin agad to bayang karerista. Kaya ito, start na tayo. Lapping Inside ito, bayang karerista, meron na tong kabayo to. Last time tumakbo lamang to one thousand meter kung di ako nagkakamali. Segunda to kay Truthmaker. Tingin ko medyo na, na, nabitin sa distansya to eh. Kung medyo hahaba ng konti baka makachamba na. Kaya yan, dapat nyo nang abangan yan si Lapping Inside. Medyo bumaba na rin talaga ng grupo yan. Life's Get Better ito, nasegunda to by inquiry kay Summer Brew last time. Ito, galing sa pahinga to. Ang huling takbo nito yung sumabay to kay Don, ah, kay Boss Emong, sorry, nung sa Chang Stakes Race mga bayang karerista, pero nakita din naman to kabayo na to. Pag magaling yung kalaban, talagang magaling din manakbo. Kaya sigurado ako next week eh, baka tumakbo to eh, abangan na natin to si Life Gets Better. Take a Chance ito, hindi tinakbo ng isang linggo mahigit bayang karerista, pero huling takbo nito medyo nabisto to eh. Natarsera to, kina work from home. Maganda yung tinakbo nito last time, bandera to, A R Villegas yung sakay, kaya anytime tingin ko pwede na rin makadihado tong kabayo na to. Kaya sigurado ako eh, abangan na natin to si Take a Chance.
Adorable Felicia, nasa rating base five. Ito, siyempre, alam niyo naman yung rating base five. Pagandahan ng gising, pagandahan ng diskarte rin ng labanan doon. Talagang mababa na, wala nang bababaan. Kaya anytime din tingin ko, pwede na rin manalo to si Adorable Felicia. Ganon din to si Eyasaki, mga bayang karerista, medyo natatapat lang na medyo malalakas yung mga laban palagi. Pero yung huling takbo sa Mila, tarsera kay Open Billing. Last time, tarsera din to kina Euro Clidon. Tingin ko pag medyo bumaba ng konti yung laban, medyo walang ganong mga magagaling ng husto eh. Tingin ko, pwedeng makachamba to kahit si Tony yung, ren, yung re-renda rito, bayang karerista. Caloocan Sak, ito, impressive yung tinakbo doon sa isang milyang karera. Dumating itong tarsera noon, nandun sa karera nila Cristiano. Medyo pinahinga rin ngayong linggo, hindi tinakbo. Baka inihahanda to this week, bayang karerista. Kaya tingin ko, pwede rin makadihado to si Caloocan Sak. Medyo maedad na tong kabayo. Tsaka tingin ko eh, talagang meron pang asim kagaya nila Don Albertini, tsaka nila El Mundo, yung mga talagang veterano na na tumatakbo. West Pacol, etong kabayo na to, tingin ko nag-aabang lang ng tamang tiyempo to. Natarsera to nung kay Prismatic, minsan hindi maganda tinatakbo, minsan nasa unahan, minsan paririmatihin. Tingin ko kumukuha lang ng tamang hinete itong kabayo na to, mga bayang karerista. Kaya maaari na rin isama sa mga susunod na takbo to, si West Pacol. Ganon din to, last time ito, medyo nabitin to si Heroes of Caloocan. Kala ko makakalong shot na last time to, bayang karerista eh. Segunda po ito dumating sa kabayong Stand in Fate noong nakaraang linggong karera. Medyo ang ganda na ng tinakbo, kaso medyo naisabay sa unahan. Alam ko, deremate ito eh. Medyo naubos lang siya dun sa unahan kasi medyo napuwersa siya. Kaya doon pagdating ng rekta, eh talagang kay Stand in Fate na yung karera. Pero next time kung maididiskarte ng remate, tingin ko eh, baka makachamba na to si Heroes of Caloocan. Ganon din to si Full Payment na nasa rating base five ito. Minsan din to di bandera, minsan naman di remate, pero mas gusto ko to kung paririmatihin, bayang karerista. Meron na meron na yung kabayo na yan, kumukuha lang ng tamang tiyempo yan, tingin ko. Ito isang maganda abangan, bayang karerista. Last time nabisto rin talaga yung takbo tong kabayong My Star na nasegunda kay Prince Uno last time, dihadong dihado. Bago yun, dumating na to ng pang-apat, bayang karerista. Kaya talagang alam ko meron na tong kabayo. Tingin ko baka isang baba pa or baka dun din sa rating base na yun, eh, makachamba na to. Sana nga po madihado pa tong kabayong si My Star. Ganun din to, ito imported horse na Grey Galloper na si Reliable din. Medyo bumabalik na yung buti niya kasi may, dati kasi to, medyo masama sumalida sa aparato. Pero last time, tarsera na rin dumating. Bumalik na yung tulis ng remate niya muli dun sa karera nila Yana Silver. Kaya tingin ko eh, pwede na rin makadihado to. Lalo na ba nakakalimutan na ng tao to eh. Si Reliable din. Super Spunky. Ito, magandang tinakbo last time. Tarsera to sa fourteen hundred. Kina-rock away nung last race. Bayang karerista. Medyo mahaba na yung hininga. Lalo siguro kung mapapabayaan pa sa unahan to at makakabuo ng kwarto. Sa tingin ko, pwedeng makapass your paper to. Yummy dividends pag nanalo tong kabayang to na si Super Spunky.
Ganun na rin to, to si Shining Thunder to, madalas to makadihado, bayang karerista. Last time maganda yung tinakbo, segunda kay Hook the Hustler. Alam naman si Hook the Hustler, talagang ilang grupo na rin talaga yung binaba nito. Kaya tingin ko, tinesting lang to. Si Shining Thunder, next time eh, pwedeng makachamba, maaaring bumenta na rin or baka maaaring mayamado pa. Jeng versus Prada ito. Maganda yung tinakbo nito, bumalik ulit yung bute. Last time, medyo namitahan lang to ni No Senyang Yana, bayang karerista, long shot na long shot to nung nakaraang linggong karera. Tingin ko bumalik yung bute, nagamayan ni Noel Lunar. Tsaka tingin ko, eh, maganda na rin ang tinatakbo. Kaya tingin ko, maaari na rin siyempre makadihado to sa susunod na linggo. Queensland, ito, nasa rating base five din. Lagi lang nabibitin sa distansya to, twelve hundred kasi lagi tinatakbo or one thousand. This time, pag nag fourteen hundred, tingin ko kukunti silang tatakbo. Kahit mabugaw to, tingin ko kayang-kaya ng manalo na to kasi sobrang babang-baba na rin sa grupo to. Last time, tersera to, kina Sky Magic tong kabayong si Queensland. Eto, isa pa, bayang karerista na talagang meron na din. Si Lava Walker na medyo nab-, nabigla ako sa tinakbo last time. Manatarsera to. Doon sa karera nila Melep Lewis last time, medyo ang ganda na ng tinakbo. Bugaw sa lahat to ng binanggit bago makrektahan. Eh, bago magrektahan, sorry. Pero nung dating ng pinsan, tarsera pa dumating, medyo nagamayan ni Michael De Jesus itong kabayo. Kaya tingin ko, eh, second time, baka sa akin ni Michael De Jesus, medyo gumaang ng konti yung laban. Eh, tingin ko, sigurado ako, makakachamba na to. Itong kabayong si Lava Walker. Ganon din to, itong kabayo to, Lucky Lucy. Ito nasa rating base five din mga bayang karerista to. Mababa rin sa grupo itong kabayo na to. Puro salto lang inabot ito kahapon eh. Kasi talagang ah, dumidiskarte sana ng remate to. Kaso nung sumandal si Cristiano, na-damage siya papasok sa loob. Kaya medyo nawala yung galit ng kabayo. Pero tingin ko sa susunod eh, pag nakaporma sa unahan to, tingin ko maaaring makachamba to. Itong kabayong si Lucky Lucy. At last but not the least natin, bayang karerista, itong kabayo na to, si Uh, Inoker na nirenda ni J D King Flores. Kahapon medyo ang ganda ng tinakbo nito, hindi naiwan sa aparato. Tingin ko eh, baka ibalik ulit kay King yung renda next week eh. Maganda yung tinakbo sa kanya kasi last time to, sinigunda, segunda lamang, inabot nga po ito ng kabayong come from behind na si I Tell You, na talagang, alam niyo naman yung kabayo na yun, pag talagang uh, nakapwesto yun bago magrektahan eh, talagang dire-diretso yung remate nun. Kaya ito tingin ko, Inoker, wag lang maiiwan muli sa aparato, tingin ko maaari nang makachamba sa susunod nating mga parating na karera. At yun mga bayang karerista at ang ating mga kayokab, sana po natandaan nyo or nasulat nyo yung aking mga kabayang binanggit na maaari pong makadihado lamang or pwedeng yung iba po dyan, mayamado na rin po sa mga susunod na takbuhan. Pero I hope sana nga po madihado. Eh, alam ko naman po mga bayang karerista at mga kayokabs na nakasuporta palagi ito ay mga dehadista kagaya ko po. Kaya sana makadihado tayo, makakuha tayo ng yummy dividends. Kahit po itong linggo na to, tingin ko, magandang karera, action pack race to kasi meron tayong stake race sa Sunday, bayang karerista. Kaya sigurado ako, tingin ko, medyo madihadong karera kasi itong past week eh, medyo nagyamado pa ng konti eh. Tingin ko, baka bumuhusan dihado, mga carry overs at mga mumu na kabayong mananalo ngayon pong linggo na to. Kaya sana sila nga po yung mga nabanggit ko, eh makalusot man lang po isa sa kanila or ilan man lang para siyempre makakuha tayo ng mga dehadong dividendo, lalo sa mga paborito pong tinatayan yung mga exotic bets. At yun po, Bayang Karerista, maraming salamat po sa sandaling pagtambay at sandaling oras nyo dito sa ating YouTube channel. At magkita-kita na lamang po tayo sa susunod ko pong upload na video para po sa ating mga konting silip, giya at risk analysis sa karera para po ngayong araw ng Miyerkules. Ito po ang inyong lingkod, Master Lekym, na nagsasabi sa inyo na stay safe everyone, Bayang Karerista. God bless, lalong-lalo na sa mga solid natin dyang mga Kayo Cubs.